13-0 unanimous vote, Supreme Court binasura ang impeachment kay VP Sara Duterte. Ayon sa ilang eksperto, wala nang bawi, wala nang appeal, at wala nang pag-asa ang impeachment sa loob ng isang taon. Isang matinding legal na panalo ang natamo ni Vice President Sara Duterte matapos unanimously ibasura ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban sa kanya nitong ika-25 ng Hulyo. 13 mahistrado ang bumoto pabor sa pagbabasura, kabilang ang Marcos appointee na si Associate Justice Raul Villanueva at Aquino appointee na si Senior Associate Justice Marvic Leonen. Ipinakita ng boto ang pambihirang pagkakaisa ng korte sa kabila ng politikal na pinanggalingan ng mga mahistrado. Gayunpaman, syempre hindi yan tanggap ng 3% na dilawan pero maingay, kasama pa dyan yung mga naabala ng confidential fund na dahil naantala ang kanilang pagre-recruit. Ayon nga sa ulat ay, lamentable mistake. Kinundena ng Akbayan Party List at Civil Society Organization na Tindig Pilipinas ang pagdeklara ng Supreme Court sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na unconstitutional. Nagsagawa sila ng kilos protesta sa Tomas Morato Avenue, Quezon City ngayong Sabado, July 26. The court's decision effectively creates new impeachment rules na wala sa saligang batas, 1987 Constitution, o sa mga nakaraang desisyon ng korte, saad ni Akbayan Representative Percy Cendaña sa isang media release. Pinapalabas pa ni Percy Cendaña na nagkamali lang at bobo ang 13 na Supreme Court Justice. Kaya naman si Attorney Rowena Guanzon ay ipinagtanggol ang mga mahistrado, aniya di naman sila bobo at basta-basta na lang maging mahistrado. Yung dapat igalang, masakit man o hindi, ay Supreme Court. Yung gusto nila masunod, nakatira ng Supreme Court, banat ni Guanzon. Hindi pinalampas ni dating COA, COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon ang mga bumabatikos sa desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Giit ni Guanzon, hindi dapat kwestiyonin ang ruling ng Korte Suprema, lalo pat unanimous ang boto ng mga justices, kabilang na si Senior Associate Justice Marvic Leonen, na kilalang independent at appointee ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Siya pa nga ang ponente ng decision, dagdag ni Guanzon. Pati ang kauna-unahang appointee ni Pangulong Marcos Jr. na si Associate Justice Villanueva mula Ilocos ay bumoto rin pabor sa ruling. Be, taga Ilocos pa nga yun, aniya. Tinawanan din ni Guanzon ang alegasyong pabor lang ang SC sa desisyon dahil karamihan ay Duterte appointees.
Totoo namang 12 sa 15 ay Duterte appointees, pero unanimous ang decision. Binanatan din niya ang kakulangan sa kwalipikasyon ng ilan sa mga bumabatikos sa SC. Para maging justice, kailangan graduate ka ng law, pumasa sa bar, may mahabang karanasan. Sa Kongreso, read and write lang ang requirements. Samantala, ang isyong ito ay binigyan naman ng komento ni KLC na aniya ay, mga pwedeng mangyari if politicians do not follow the Supreme Court's ruling on the impeachment proceedings. 1. Cite in contempt yung mga senators, pera or bayong, bayad or kulong. The SC has the right to cite senators for indirect contempt. Rule 71, Rules of Court. Never happened in the history of the PH since wala pa namang senator na filingero before, but the SC has the power to initiate the proceedings. After nila i-show cause, the court can impose a penalty, including fine and imprisonment. At ito ang masakit, walang maximum penalty. Kung wala sa mood si Justice, pwede niya sabihin, 100 million pesos plus 3 years of detention. Lalabas ka na lang pag president na si Sara. Baka gawan siya ng rebulto ng mga Pilipino out of gratitude. 2. BBM or the military will be put in a very delicate position. The president or even the military or the police will have to choose which branch, legislative versus judiciary, will be masusunod. Kaninong orders ang masusunod, yung legal luminary ng mga senators, or yung 15 na SC judges? Sa Pilipinas never pa nangyari ito kasi again di pa filingero ang mga politiko dati, pero sa United States versus Nixon in 1974, the president was forced to obey the Supreme Court. Pwede naman siguro tanggalin na ni BBM ang mga pahamak sa buhay niya dyan sa legislative. Number 3, gulo na major major. If mag-insist ang isang camp na sila ang masusunod, kahit may ruling na, street protests may occur. Siyempre di rin magpapatalo ang isang camp. Rambulan. Yung galit natin for the last 3 years, bubuhos in one go. Baka ito na yung bloodbath. Knock on wood. If the government collapses because some politicians want to push their own agenda, what follows can be military intervention, snap elections, and resignations in high places. Gusto nyo yan? Number 4, maghihirap lalo tayo lahat to the world. We will be an unstable economy. No investor in their right mind would want to put their money in a chaotic country that does not have rule of law. Ayoko maging 10th world country citizen. Please. We will be in a state of anarchy. Walang gobyerno, walang recognized authority, lawlessness. Sabi ng mga kapwa ko hindi lawyer pero mga politicians sila so they should know better, the Senate has the sole power to try impeachments.
True, but the Senate operates within the Constitution and its limits. And Supreme Court ang group leader when it comes to interpreting the Constitution, lalo na unanimous ang decision. So ano itatry nyo if illegal in the first place, sino masusunod, kayo? Number 5, politicians will be acting with impunity. And para sa ating mga pipetsuging Pilipino na hindi judge at hindi din senator or hindi rin Western European like Javad, this sends a worrying signal na hindi nirerespeto ang Supreme Court ng mga politiko. So, bale, ano na mangyayari sa ruling ng SC when it comes to the return of the PhilHealth funds, GAA unconstitutional budget insertions, and other cases these politicians are facing in the SC? Are they telling us, the taxpayers, that they will not respect the SC when in due time e magbaba na ito ng ruling, ibabalik ba nila ang pera or makikipagmatigasan sila? Are you telling us, the Filipino, you will not comply with the SC when the decision is unfavorable to you, the nerd? The obesity. Number 6, breakdown of entire government. The SC is the super final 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 arbiter of legality. Pag sinabi ng SC, that's it. If the political branches don't listen to it, it means wala na tayong pag-asa. Kung wala naman palang rule of law, then pwede na ang anumang krimen. Baka ito na yung The Purge, Philippine Edition. Di ko sinasabing may listahan ako. Number 7, lawyers who are disrespectful will be disbarred. If certain lawyers say they're more powerful or more honest or bida-bida than the SC, they can be disbarred. Should be disbarred, Canon 11, Code of Professional Responsibility. Calling the Supreme Court biased is enough for you to get disbarred. If a lawyer also tells Sotto, ignore the SC ruling, that's also grounds for disbarment. It's called subversive conduct. It's a violation of the lawyer's oath, obey the laws as well as the legal orders of the duly constitutional authorities. Hindi good faith legal disagreement ang sabihin kay Senator Sotto na wag i-follow ang order. Excited na tuloy ako malaman sino yung legal luminary at ano exactly sinabi niya. Number 8, ito eh, ako lang kasi petty ako. Buti na lang di ako Supreme Court judge, kasi I will be very petty and vengeful. I assure you that, if you flout the rules, I promise you, 2 hours lang ang hearings ng GAA, PhilHealth, and other issues involving these politicians. I will expedite all the cases and move quickly to reinforce the rule of law, in light of open defiance from these politicians. As an SC judge, I will fast-track everything because these politicians are becoming emboldened with impunity and public funds will be misused. Bukas na bukas unconstitutional na nag-GAA, PhilHealth, and ang arrest ni PRRD at ipapabalik ko na siya agad.
If you won't respect my orders, I will show you that justice works, is untouchable, you cannot do this to the Filipino. Balik nyo na pera ng Pinas. Kaya siguro di ako ginawa ni God na powerful Supreme Court judge kasi talaga-talaga, walang makakaapi sa akin. Gawa ako ng way ma-legalize bitay agad. Pero to my fellow Pinoys, seriously speaking, we also have to protect our Supreme Court, na di sila i-defund sa budget hearings. That they won't be intimidated. We don't want anyone to retaliate against them. Because keeping them independent and brave serves us, the Filipino. We cannot revert back to Marcos Sr. era na the judiciary has lost its power, and they could do whatever they wanted, and it took a people's uprising, not the Supreme Court, to keep them in check. Very, very important to protect the SC. We're not fighting these politicians just because we don't want Sara to go through that impeachment, which we consider a sham, but because we have to protect the authority of the Supreme Court. In many ways, it feels like sila na lang ang natitira sa atin. If we don't protect the SC, it cannot protect us. Yun lang. Samantala, panuorin ang full video ng banat ni Attorney Rowena Guanzon kay Tambaloslos ukol sa issue. Magsisimula ang video pagkatapos ng maikling intro.
May ibang klaseng bagyo. <laughs> Talo si Romualdez sa impeachment case kay Sara Duterte. Yan. Yan pa naman ang gustong-gusto niya mangyari para makatakbo siya at manalo ng president. Alam niyo naman, ang style ni Martin Romualdez, di ba? Disqualify the enemy. Di ba? Kaya sa district niya, wala siyang kalaban, pinadisqualify niya rin. Oh, wala pa kayo ha. Ay, ano ba, nasaan na ba mga tao? Bagyo-bagyo. Bakit doon sa post ko na hindi live ay 537,000 ang views. Dito sa live, walang tao. Teka muna, antayin-tayin natin sila ha. Alam niyo tong bagyo na to. Ito yung bagyo na protracted. Ay, slow connection kasi tayo. Protracted ba? Yung parang dahan-dahan. Pumasok yung isa, tapos akala natin wala na. Tapos, andyan na naman, lumakas na naman. Tapos, humina na naman. Akala, ito naman, pangatlong bagyo na pala to. Talagang, pero itong bagyo na humampas kay Romualdez at kay BBM. Ibang klaseng bagyo ito dahil Supreme Court na talaga ang humampas sa kanila. Kaya siguro, Baka ipa-refund na lang yung mga congressman na nagpirma. <laughs> Yan kasi, tinanong kayo ng Supreme Court, nabasa ba lang lahat ng congressman at congresswoman ang impeachment complaint na yan na inakyat doon sa Senado? Pang-apat yan eh, na complaint ang inakyat nila. Ano ang nangyari doon sa tatlo? Kasi nakalagay sa saligang batas sa konstitusyon, isang impeachment complaint lang ang pwedeng i-file sa isang taon kada opisyal. Oh, one lang. Dapat yung first complaint lang, inakyat niya. Diba? Ano nangyari dun sa tatlo? Pinapasagot sila. Pero, sabi ni Romualdez, di kami sasagot. Bakit? We are the House of Representatives. Di ba? Ba't kami sasagot? It's beneath them to answer the Supreme Court. Kaya ayan. Ayan. Yan. Lunukin nyo yung talo nyo. Nahirap talaga eh. Nahirap talaga pag puro na sobra na yung kapangyarihan sa ulo. Sumobra na. Yung parang wala nang makakapigil sa kanya. Yung parang hari na siya. Ba, di ba may pangulo ang Pilipinas, may presidente? Bakit eh, itong speaker eh? Parang siya yung pinaka-powerful man in this country. Pero pinahayaan lang siya ni BBM. Yan ang problema. Kasi hindi man lang niya ma-stop yung pinsan niya. Kahit na ganito na ang mga nangyayari. Yung budget, yung scandal and skandalo doon sa budget. Na hanggang ngayon, eh, nasa Supreme Court pa yung petition against the House of Representatives and even against the, of course, the entire Congress, di ba? Skandalo ah. Na para bang tunulak na lang yun sa lalamunan ng mga tao. Wala, parang sinasabi nila, wala, wala, wala kaming ano dyan. Anong delikadesa? Wala, wala yan. Wala yan. Basta importante, hawak natin yung pera. Yun ang pamigay natin, lalo na at magkakampanya na. Yun. Kaya po yun talaga. Ang napakalaking problema ni BBM ay ang pinsan niya. Kaya BBM, tanggalin mo na yung pinsan mo, speaker. Tanggalin mo na yan. Yan ang nakakasama ng image mo eh. Paano ka babawi niyan? 3 years na. Siya pa rin ang gagawin mong speaker dyan. Isang tawag mo lang dyan sa mga congressman na yan. Hindi nila iboboto yan sa Lunes. Tanggalin mo na, BBM. For your own sake.
Tanggalin mo na ang pinsan mo.